Sam, saan ka pupunta?
Sam, sasama ako. Mike!
Sam! Ah, cousin ko.
Anong cousin?
Ah, cousin pala.
Ah!
Okay!
Ah!
My God! How dare you! Ikaw, gusto mo rin?
Hindi. Hindi.
Okay.
Okay! Galing! Very good.
Are you okay? Okay, Sister Retta. Okay yun ah.
Sister Retta, yan ang tunay na babae.
Goodbye, lover boy! Okay! Ang galing-galing mo!
Favorite ko kasi yung P E, sir, lalo na kung kayo instructor.
Hi, sir!
At saka, paano ko sumali sa mountain Sige, sir.
Come on, we're late!
Hi! Bye, sir! See you in my dreams, sir. Ay, nako! Halika na! Hi, girls!
Hi, Georgina! How are you? Grabe, ang hirap sumakay naman naman. At least kayo may kotse samantalang ako. Would you believe? Akala ko sasabit ako sa jeep.
Okay lang yun, no?
Mag-away pa nga ako.
Okay lang.
Nakakotse rin. Mike, Mike.
Uy, Mike! Mike?
Hi, girls! Uy, favor naman oh.
Hi! Ano?
Pakisabi kay Sam na hindi tuloy lakad natin mamaya. Dahil may problema sa bahay.
Ah, sure, sure.
Ha?
Walang problema.
Sige.
Sige.
Lang pala eh.
Sige.
Where's Sam?
Salamat, ha?
Well, as usual.
Si Sam!
Dayan! Dayan! Dayan!
Hey, Louie!
Louie! Samahan papuntang klase.
Hindi pwede may mga kasabay na ako silang dalawa.
Ano naman oh.
Hindi pwede, no? At saka yun na si Sam. Sam!
Ayun na si Sam eh! Sam! Hi!
Georgie, sabihan mo nga siya oh.
Huwag mo na sabay, kaya namimihasa eh. Huwag mo na sabay.
Cool girls pa kami.
No! Ay, sorry, nandiyan na si Sam eh. Sa kotse.
Bye,
Louie! Apat lang sa kotse. Bye! Bye-bye! Hi, Louie! Bye!
Ano?
Baka pwede pa.
Sorry, Ano ba naman?
Bye!
Okay. Talaga.
Bye, Louie!
Bye!
In every age, there have been men and women whom we called saints, but who did not run away from society.
Feel ko yata ang Sam ngayon. Mukhang maraming mangyayaring exciting.
Alam mo ba kung anong exciting? What? Mag-i-skip ako ng social class mamaya dahil may date kami ni Mike.
Into God's image.
I'm sorry, Sister Red.
Saint Augustine
Nagpasabi siya hindi siya pwede. May emergency daw.
declining years Roman Empire.
Daw.
Saint Joan of Arc.
<laughs>
Soliloquy is a passage spoken by a speaker in a poem or by a character in a play, except that there is no one present to hear him.
Sir, sir, I have a question, sir. Um, sir, gusto ko lang tanong kung ilang absences at saka late ang allowed sa klase ninyo, sir, bago nyo kami i-drop.
Bakit?
Wala lang, sir. Curious lang kasi ako, sir. Sayang naman kung di ko magagamit, sir, di ba?
Sit down, Diane. Now, class, if you will turn your books to page one hundred thirty-four, you will find there an excerpt from Hamlet.
Over ka talaga sa gods. Alam mo ba, we're here to study and learn and not to have fun. Gusto mo ba malaman ng philosophy ko about my study process? Alam mo kasi ganito yan eh.
Pag I said no, Georgie, please shut up.
There you will find a perfect I want you to study it.
Sam!
Sam, wait!
Saan ka pupunta?
Sam, sasama ako.
Mike!
Sam! Ah, cousin ko.
Anong cousin?
Ah, cousin pala.
Ah!
Mm.
Ah!
Ooh.
My gosh!
Thank you!
How dare you!
Ikaw, gusto mo rin?
Hindi. Hindi.
Okay.
Okay!
Galing!
Very good.
Are you okay? Okay, Sister Retta. Okay yan, ah.
Sister Ret, yan ang tunay na babae.
Goodbye, lover boy!
Bye!
Okay! Ang galing-galing mo!
Are you okay? <laughs> Goodbye! Let's go!
Bye-bye you! Yes! Bye! Are you okay?
Hmm, Banji! Kagabi ka pa hinihintay ni Bogs.
Kawawa naman yung kaibigan natin. Laging kinakawawa.
Saan ka ba galing? Ba't di ka nagpapaalam?
Teka, teka mga pare. Mag-on ba naman sila? <laughs> Diba? Oo nga naman.
Oo. Loko ka.
Hindi ka na naman umuwi sa inyo kagabi, no? Inumaga ako sa kakahintay sa'yo. Saan ka naman ba galing? Tiyak na nag-aalala sa'yo nanay mo.
Pwede ba, Bogs? Tigilan mo muna ako sa mga tanong mo. Wala pa akong tulog.
Sorry ah. Oranges, kahapon ko pa sana bibigay sa ito eh.
Bogs, ibigay mo na lang yan sa nanay mo.
Hoy, Baji! Ba't ngayon ka lang? Ikaw ah, inumaga ka, no, ha?
Hi!
Ikaw ah, may misteryo kang ginagawa. Hindi mo man lang sinishare sa akin.
<laughs> Barkada ko lang ang kasama ko. <laughs> Talaga?
Jenes! Okay lang naman yung kung may kadate ka, no? Basta ba naman na rich ang kadate mo, di ba? Take it from me.
Wow, my gosh!
<laughs> O, di ba?
Ang ganda!
Ang ganda-ganda niya. May date nga kami ng jowa ko mamayang gabi.
Sino yon? Yung shota mo?
Hoy! Huwag mong matawag-tawag na yun, ah. Dahil kahit matanda yon, mayaman yon. V P yata siya ng bangko, no? As in Vice President. Hindi katulad mo. V P. Very poor. <laughs> Hoy, babae, huwag kang magpapaloko sa lalaking yan, ha? Mamamatay ka sa gutom. Ikaw din.
Oh?
Diba mo, take it from me. Diba? Busog na busog ako, diba? <laughs> Hoy, alis na nga ako. May date pa kami, no? Goodbye. <laughs> Bye, V P.
Banji, sandali.
Ay nako, Carol, maniwala ka sa akin.
Kuya, tali mo sapatos mo. Sige, upo ka dyan.
Mas babata ka sa gupit mong yan.
Nay, alis na po kami.
Boyet, ingat ka sa pagtawid ng kalye, ha? Huwag mo bibitawan ang kapatid mo.
Opo. Opo, inay, alis na po kami. Bye! Bye, Nay!
Sige.
Hi, ate. Saan ka natulog kagabi?
Mm. Mm. Ano yan?
Oo nga, kasi hinihintay kita kagabi para magpaturo ng assignment ko.
Sorry ha, sa susunod na lang, ha?
Tanghali na. Mahuli na kayo sa klase.
Opo, Nay. Opo, Nay. Bye, ate.
Bye! Ingat kayo ha.
Bye-bye, ate.
Vanji, may almusal dyan. Kumain ka na.
Good morning, Nay.
Ba't ngayon ka lang? Saan ka na naman ba galing?
Nagka-problema ho si Sam. Nag-iiyak ho siya. Kaya sinamahan namin siya hanggang umaga.
Napakabait mo naman. Sinamahan mo ang kaibigan mo hanggang umaga. Habang ako halos mamatay sa pag-aalala sa'yo.
Inay, kaibigan ko si Sam. Hindi ko siya pwedeng iwan.
Carol, sandaling-sandali lang ha.
Oo, okay lang.
Ito, magbasa ka muna bago yan. Kahit gaano pa kalaki ang problema niya, hindi dahilan yon para abutin ka sa labas ng magdamag. Vanji, huwag kang makipagsabayan sa mga kaibigan mo sosyal. Hindi ka anak mayaman. Dapat nga kung wala ka rin lampasok, tinutulungan mo ako sa pagpapatakbo dito sa parlor.
Sorry ho, Inay. Hindi na ho mauulit.
Siya, kumain ka na. Oh, yan suot mo. Akala ko ba isusoli mo na yan?
Hindi na ho. Ibinigay na ho ito sa akin eh.
Wala na yata akong pag-asa dyan sa kaibigan mong yan eh.
Naku, pa-underdog effect ka pa. Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Eh, hindi naman, hindi naman niya ako inintindi. Iniisip ko tuloy parang feeling ko gusto ko mag-give up. Eh, wala naman nangyayari.
Alam mo, huwag kang mag-give up. Eh di ba may kasabihan tayong try and try until you get it? Basta saan ba't mapapasagot mo rin yun, ano? Basta maging mabait ka lang sa akin dahil ako ang bridge mo. Uy, pakigawa naman tong term paper ko.
Ha? Eh, kagagawa ko lang naman ng term paper mo ah. Meron ka na naman panibago.
Eh, sa sociology naman yun eh. Sa literature naman yan eh, no? The Apprenticeship Period of Filipino Literature in English, ek ek. Tsikahin mo na lang yan. Kayang-kaya mo yan, okay?
Basta ilalakad mo ko, ah.
Oo ba? Gusto mo, itakbo pa kita eh. Type mo? Uy, sa Monday na yung deadline yun, ha?
Oo.
Ang bait-bait mo talaga, alam mo, yang mga mababait na ganyan ang weakness ni Dayan.
Georgie!
O, yan pala si Dayan eh. Yayain mo merienda, ha?
Ah, hi, Dayan.
Georgie, ano? Hiniram ko lang itong mga librong to kay Vian. Ano? Escape na tayo.
Ano eh? Teka lang muna, Sister Red. May sasabihin pa sa'yo si Louie eh. Di ba, Louie?
Ah, oo.
Ano?
Ano ka ba naman? Eh, di ba sabi mo sa akin kanina, gusto mo siyang yayaing magmerienda? Di ba?
Oo nga pala. Kasi mamaya magmimerienda ako eh. Gusto ko sanang samahan mo ko.
Hmm? Ah, busog pa ako eh. Di pwede, marami pa akong gagawin.
Ano ka ba naman, Sister Red? Pumayag ka na naman, sandali lang naman to eh. Tama ba naman yung ginagawa mo? Ikaw na nga niyayaya, ikaw pa tatanggi.
Eh, sa hindi nga pwede, marami pa nga akong gagawin eh. Ay nako, bahala ka nga dyan mag-isa. Alis na ako. Dadampa akong admin eh. Bye!
Ah, mukhang wala sa mood. Pero di bale, sa susunod, papayag na yun. Basta, yung term paper ko, huwag mong kakalimutan.
Oo.
Don't forget.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay? O sige ha, aalis na ako. Susundan ko pa siya para naman mailakad pa kita, okay?
Okay.
Mm, cute ka talaga. <laughs>